Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Magandang araw po sa lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang paboritong laro ng maraming kabataan, ang Roblox. Marami ang nagsasabi na ito ay nakakaaliw at nakakatuwang laruin. Pero bilang mga magulang, dapat nating malaman na may mga panganib din itong kaakibat. Una, ang pakikipag-chat sa mga estranghero. Sa Roblox, bukas ang chat feature kung saan pwedeng makipag-usap ang bata kahit kanino. Delikado ito dahil maaaring samantalahin ng mga taong may masamang balak. May mga kaso na ginagamit ang chat para sa panlilinlang at posibleng maging daan para makilala ng bata ang mga hindi dapat nilang makilala. Ikalawa, ang mga hindi angkop na laro o content. Bagamat maraming educational at creative games sa Roblox, hindi lahat ng content ay ligtas o akma sa edad ng bata. May mga laro na may temang marahas, nakakatakot o hindi angkop sa murang isipan. Tandaan, user-generated content ang Roblox, kaya't hindi lahat ay kontrolado. Ikatlo, scams at panloloko. Marami ring nanlilinlang sa pamamagitan ng free Robux o pekeng links. Kapag naklik ito ng bata, maaari silang mabiktima ng phishing, mahack ang kanilang account o mawalan ng pera lalo na kung nakakonekta ang credit card ng magulang. Ikaapat, cyberbullying. Hindi ligtas ang bata sa pambubuli online. Sa pamamagitan ng chat at laro mismo, maaaring kutyain o insultuhin ang isang bata ng kapwa players. Ito'y nagdudulot ng stress at takot na hindi agad nakikita ng mga magulang. Ikalima, ang sobrang paglalaro. Napaka-addictive ng Roblox. Dahil sa dami ng laro at ka-interactive nito, hindi namamalayan ng bata ang oras. Kung walang kontrol, posibleng maapektuhan ang kanilang pag-aaral, kalusugan at ugnayan sa pamilya. Ano ang pwede nating gawin bilang mga magulang? Gamitin ang parental controls. Nasa settings ng Roblox ang mga tools para limitahan ang access at chat ng bata. Regular na i-monitor ang laro. Kumustahin kung anong game ang nilalaro at kung sino ang kalaro. Ituro ang online safety. Ipaliwanag na bawal magbigay ng personal na impormasyon, password o kahit anong sensitibong detalye. Magtakda ng oras sa paglalaro upang hindi maapektuhan ang kanilang pag-aaral at kalusugan. I-off ang chat kung kinakailangan para mas iwas panganib. Mga magulang, tandaan natin, ang Roblox ay hindi masama at maaari itong maging ligtas na libangan para sa ating mga anak kung may tamang gabay at limitasyon. Sa huli, nasa atin ang malaking bahagi ng responsibilidad. Huwag nating hayaan na ang mga bata ay gumagala sa online world ng walang proteksyon. Ang pinakamahalagang password at firewall pa rin ay ang gabay at pag-aalaga ng magulang. Maraming salamat po at naway magsilbing paalala ito sa lahat ng ating mga magulang.